Hello mga ka-caretaker! Kumusta naman ang ating panahon ngayon na sobrang init? Ano, kaya pa ba? Bago ang lahat, syempre magwawalis muna kami. Hanggat caretaker nga ang aming trabaho, hindi mawawala sa aking video ang pagwawalis sa umaga. Hindi nga kumpleto ang araw namin pag hindi namin magagawa yan, char. Medyo mahangin nga kahapon kaya marami ang aming winawalis ngayon at nagkalat nga ang mga basura. Pag alam nga namin na marami kaming wawalisin, naka times three ang aming kilos nang mas madali kaming matapos. Mabuti na nga lang at walang pasok ang aming mga kids dahil kung hindi, magagahol na naman sa gawain. Mag-aalas siyete na nga niyan pero hindi pa rin kami tapos sa aming ginagawa. Kung meron man na hindi mang iiwan sa amin, siguro ay yun nga ang aming mga walisin sa umaga. Masyado na rin silang napamahal siguro sa amin. Char. Sobrang ganda nga ng view dito, kaya naman lagi ko itong napapagtripan na videohan. Tulog pa nga ng mga oras na yan ang aking mga kids kaya wala pang nangungulit at makukulit. Pag ganyan nga na wala silang pasok, pinapabayaan ko lang sila na malit ang gising. Nagsikat na nga ang araw at ayan, ito ay nakatutok na naman sa amin. Dito nga kapag humangin lang ng kaunti ay delikado na dahil talagang nakakalat na naman ang mga basura. At iyon nga ang ayaw na ayaw kong nangyayari dito. Pagkatapos nga namin magwalis, ayan, at naisipan kong linisan ng aming electric fan dahil wala na nga itong nilalabas na hangin. Ang init na nga ng panahon ay talaga namang sobrang alikabok pa. Nakikita nyo naman na para siyang isang taon na na hindi nga nalilinisan. Sa pagkakaalam ko nga ay yan ay wala pang isang buwan ng malinisan ko. Sabi nga ng asawa ko kanina ay ako na ang magluto ng aming breakfast nang siya ay makapagsimula na agad sa kanyang pagdidilig ng mga halaman. Kaya naman habang ako'y nagsasalang ng sinaing, ayan, sinabayan ko na ng paglilinis ng electric fan. Nakakatamad na kasi gumawa kapag tanghali na dahil mainit na nga rin ang tubig. Mukha nga lang na palagi kaming walang ginagawa dahil nga nasa loob lang kami ng bahay. Pero ang totoo niyan, talagang umaga pa lang ay palagi na kaming napapagod. Bihira nga lang kaming mawala ng gagawin sa araw-araw. Meron nga nagtatanong sa amin kung hindi nga daw kami naiinip sa ganito. Ang sabi ko naman ay hindi dahil kami sanay na. Libre wifi naman kami dito kaya kahit papaano ay hindi kami naiinip. Meron din kaming tricycle na ginagamit pag kami mamamalengke na pinakang service namin. Sabi ko nga kung gawain lang ang pag-uusapan ay hindi mawawalan dito. Alas nuwebe na nga niyan pero ayan at nagdidilig pa rin ang aking asawa sa mga halaman. Sa lugar nga na to ay gandang-ganda ako dahil nga napakatahimik lang ng aming buhay dito. Sa umaga tuwing magwawalis kami, tanging naririnig namin mga huni ng ibon, ingay ng mga sasakyan na dumadaan.
Punta nga pala kami ngayon sa palengke dahil nga wala na kaming stock ng mga pagkain. O siya, hanggang dito na lang at maraming salamat sa panonood. BuhayCaretaker!